Ano nga ba ang dapat mong unahin? Bahay o sasakyan? Para sa akin, nakadepende yan kung ano nga ba yung needs mo. Kung yung sasakyan, nagagamit mo naman sa trabaho at makakapag-generate ito ng income, at the same time, magiging service ng family mo para maging komportable kayo, sasakyan na yung unahin mo. Pero kung sa tingin mo naman, hindi mo naman magagamit yung sasakyan at matetenga lang ito sa bahay at naka-work from home ka naman, mapagtsatsagaan mo pa naman mag-commute at kung may motor ka, bahay na yung unahin mo. Way back twenty seventeen, na-avail ko yung property na townhouse dito sa Biñan, Laguna, which is yung Vista Rosa Subdivision. Ang presyo pa lamang niya is one point three million pesos lamang po. At kung i-compare natin siya sa mga presyo ngayon, ang pinakamababa na natin is nasa three point two million pesos na po, which is yung The Granary Biñan, Laguna. Ayan na po yung mga offer natin sa mga home buyers natin na pinaka-affordable dito sa Biñan, Laguna. Ayun lamang po ang advantage kapag nag-avail ka ng property dahil nag-a-appreciate yung value niya over the years. Compare sa sasakyan na kapag nilabas mo kagad yan sa kasa is magdi-depreciate kagad yung value niya. Kung nagustuhan nyo yung topics na mga ganto, you can follow me for more. This is Nico Quisiquisi from Yes and Realty, and thank you for watching. See you guys again on my next video. Bye guys!